Tatalakayin natin ang positibo at negatibong pananaw ng globalisasyong pang-ekonomiko. Ang positibong epekto ng globalisasyong pang-ekonomiko. Number one, pag-unlad ng ekonomiya. Ang globalisasyon ay nagbubukas ng mga merkado na nagpapahintulot sa mga bansa na nag-espesyalisa sa produksyon ng mga kalakal at serbisyo kung saan sila ay may comparative advantage. Ito ay nagreresulta sa mas mataas na kahusayan at paglago ng G D P. Ang mga bansa sa Southeast Asia tulad ng Vietnam at Thailand ay nakaranas ng malaking paglago ng ekonomiya sa pamamagitan ng pagiging mga manufacturing hubs para sa multi- multinational na korporasyon. Halimbawa, paglikha ng trabaho. Ang pagpasok ng mga dayuhang pamumuhunan ay lumikha ng mga trabaho sa mga lokal na ekonomiya. Tulad ng mga call center sa Pilipinas ay nagbibigay ng trabaho sa libo-libong mga Pilipino na nagpapataas ng kanilang kita at nagpapabuti sa kanilang pamantayan ng pamumuhay. pamumuhay. Bukod dito, ang mga kumpanya tulad ng Unilever at Nestle ay nagtatayo ng mga pabrika sa iba't ibang bansa ng mga ng nagbi, na nagbibigay ng trabaho sa mga lokal na komunidad. Number two, mas murang produkto at serbisyo. Ang globalisasyon ay nagpapataas ng kompetisyon sa pagitan ng mga kumpanya na nagreresulta sa mas mababang presyo para sa mga para sa mga mamimili. Ang mga kumpanya ay naghahanap ng mga paraan upang mabawasan ang kanilang mga gastos sa produksyon, tulad ng paglipat ng produksyon sa mga bansa na may mas murang labor, labor cost. Ang mga damit at electronics na ginagawa sa China ay karaniwang mas mura kaysa sa mga ginawa sa mga maunlad na bansa. Halimbawa, pagkaroon ng mas maraming pagpili, pagpipilian. Ang globalisasyon ay nagbigay na sa mga mamimili ng akses sa mas malawak na hanay ng mga produkto at serbisyo mula sa buong mundo. Ito ay nagpapabuti sa kanilang napak- napakanan at nagpa- nagbibigay sa kanila ng mas maraming pagpipilian upang matugunan ang kanilang mga pangangailangan at